Honorable members of the Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior, President of the Republic of the Philippines.
Mga kababayan, tayo ito. Tayo ang bagong Pilipinas. Itinuloy na po natin ang zero balance billing. Libre po. Ibig sabihin, wala nang kailangan bayaran ng pasyente basta sa D O H hospital dahil bayad na po ang bill ninyo. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, S O P, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian. Therefore, for the two thousand twenty-six national budget, I will return any proposed general appropriations bill that is not fully aligned with the National Expenditure Program. And further, I am willing to do this even if we end up with a reenacted budget.
Hindi ko aaprubahan ang kahit anong budget na hindi alinsunod sa plano ng gobyerno para sa sambayanang Pilipino. Sa wika ng ating bayani, only he who, from whatever position he occupies, whether high or low, strives for the greatest good possible for his fellow man possesses true patriotism.
Ah, sa nagdaan at kakatapos na SONA ng Pangulo, ah, nakita po natin na alam ng Pangulo kung saan ang problema. Inilatag niya yung mga numero. Naramdam ko yung puso para sa ating mga mamamayan at gustong-gusto ko po yung expanded na health benefits po ng ating ah, PhilHealth saka mga D O H hospital. So itong SONA na to ay SONA na may puso.
Kami po ay sumusuporta uh, one hundred percent kay President Bongbong Marcos sa kanyang patuloy na paglilingkod sa ating bayan at patuloy na paggagawa ng isang makabuluhan na pulisiya uh, na naaayon doon sa programa niyang Bagong Pilipinas. Ito pong Bagong Pilipinas ay uh, hindi lang ho ito para maipakita sa buong mundo kung gaano po uh, kasigla at kagaling ang isang Pilipino. Ito rin po ay pagpapakita ng isang tunay na pagmamahal sa ating bansa. At isa po ito ay patunay, itong Bagong Pilipinas, patunay po ito ng pagkakaisa ng bawat Pilipino po under the administration of President Bongbong Marcos.
Ako po si Congressman Lordan Suan ng Cagayan de Oro First District at ako ay sumusuporta kay President Bongbong Marcos para sa Bagong Pilipinas. Lalong-lalo na sa mga programa ni President Bongbong Marcos sa Cagayan de Oro City, especially yung M A I P, pagpatuloy po natin yon at lahat ng mga infrastructure projects for our city.
Rodge Gutierrez po of One Rider Party List, and on behalf of the party, we'd like to express on the occasion of his fourth SONA support for President Ferdinand R. Marcos Junior and all of his legislative agenda.
Para sa akin, ako'y naniniwala na mailalatag ng maigi ng ating mahal na Pangulo ang kanyang mensahe para sa patuloy na economic recovery, pagbibigay ng maayos at dekalidad at tamang pasahod sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas, at kasabay na din ng pagpapaigting at pagpapababa ng presyo ng pagkain. Naniniwala po tayo sa kanyang liderato at asahan po niya ang buong suporta ng unang distrito ng lalawigan ng Cavite. Mabuhay po kayo, Pangulong Bongbong Marcos.
I think it's uh, one of the most exciting SONAs up, up, up to date. Um, isa doon is at least nilatag ni P B B M the other sectors that we have to work on. And nakaka-excite kasi sinama na rin niya ulit sa I C T, sinama niya ulit yung uh, transportation, agriculture, and the like, pati education. So excited kami sa mga priority measures din ni President Bongbong Marcos.
Maganda yung pagkalatag ng presidente natin dahil nga hindi lang sa binigay niya yung accomplishment, pero binigay din niya ano yung mga concrete plans.
Yes.
Saan kukunin at uh, paano gagawin, hindi lang puro salita. At very clear naman, this next three years under his watch, under his administration, talagang puro trabaho. Kung ano ang gusto ng mga Pilipino, yan talaga ang bibigyan ng pansin, ng focus, at siya mismo ang titingin, lalong-lalo na sa budget kasi kailangan talaga ng massive budget para sa lahat ng mga plano at hindi lang naman dito sa Kamara at hindi lang sa uh, Senado, 'di ba? Talagang pangkalahatan ito na buong mamamayan. Kaya nga, 'di ba, ika nga ng ating Pangulo na talagang this is a nationwide effort sa lahat ng mamamayan natin.
Yes. And isa nga, one thing that we also like to highlight din is kung paano niya hinahanap yung accountability, especially sa mga usage of public funds. Sabi nga niya kanina na, you know, he will try to, he will review all of the existing na mga infrastructure projects, particularly mga flood control na hindi gumana daw. Ilista niya and he will make it public. And I think that shows very strong move na dapat yung mga tao na mga na hindi gumamit ng public funds na maayos, at least makita din na talagang kakasuhan daw <laughs> yung mga ganun na tao.
Oo. Na, 'di ba, sabi nga niya, mahiya naman kayo sa mga nagnakaw sa kaban ng bayan.
So, ownership. So, overall, great SONA.
So, uh, reaction ko for this SONA is I would like to laud the President in their efforts to uh, alleviate uh, yung uh, food security natin dito sa bansa, and kita naman natin na unti-unti na po na ipababa ang presyo ng bigas. As a matter of fact, nagawa ni Presidente na twenty pesos na po kada kilo ang bigas, and we're looking forward na mas maipalawak pa ang programa na ito sa buong bansa natin. And um, protection para sa ating mga farmers, I believe that food security is really the way to go. Uh, maiangat natin ang antas ng buhay ng ating mga farmers dahil sila po ay bumubuhay po sa lahat ng mga kababayan natin dito sa ating bansa. Kaya tama naman po na proteksyonan natin at bigyan ng importansya ang ating mga farmers. So yun, saludo ako kay Mister President.
Ang galing at ang mga programa po aabangan ng mga mamamayang Pilipino at ng mga batang Tondo. Again, salute to you po, mahal naming Pangulong Bongbong Marcos.